Sinabi ni Pakboi, patunay na ayaw na niya kay Cherry. Sa kabila nga ng muling pag-uusap ng dalawa, ay tila naintriga ang mga netizen. Inakala kasi ng marami na mahuhulog ang loob nito kay Cherry. Subalit, totoo nga bang iniwan ni Cherry si Boy Tapang para bumalik ito kay Pakboi? Pero ang masakit ay ang sinabi ni Pakboi kahit kausap niya si Cherry. Matatandaan nga natin na si Boy Tapang mismo ang nagsiwalat sa hiwalayan nilang dalawa ni Cherry White dahil nga sa latest Facebook Live ni Cherry White ay naging guest nito si Pakboi. Sa live nga na ito ay ibinahagi ni Cherry sa hindi umano pagkikita ng kanyang anak at si Pakboi dahil nga nirerespeto daw niya umano si Boy Tapang na kanyang kinakasama. Ngunit sa ngayon nga ay nagbigay na ng permiso si Cherry na pwede na daw umano dalawin ni Pakboi ang kanyang anak. Subalit nung pinaparinggan na ni Cherry si Pakboi na hindi na raw siya umano kinikilig rito, ay biglang nabanggit ng dalaga ang bagong nagpapasaya nito kay Pakboi. At ito nga si Idol Moto. Sabi nga ni Cherry White na nandoon din daw sa event si Idol Moto na kanyang pupuntahan. Ang sagot naman ni Pakboi ay dapat susunduin nga daw niya si Idol Moto. Sabi ni Pakboi, dapat nga susunduin ko siya mamayang uwian. Ngunit hindi alam ni Pakboi kung anong oras daw ito uuwi. Makikita nga natin na mukhang nakamove on na itong si Pakboi kay Cherry White. Mukhang masaya na nga si Pakboi at kontento na ito kay Idol Moto dahil nilinaw ni Pakboi sa live ni Cherry na magkaibigan na lang daw umano sila. Maging ang ilang netizen nga ay hindi ito sang-ayon sa comeback ng dalawa. Sabi pa ng isa, wag na balikan ang nakaraan. Kayo mga idolo, ano sa tingin nyo? Okay pa kaya na magkabalikan ang dalawa? Comment down below.